Button and make sure to hit that bell button and make sure to hit that like button. Get ready. What's up?
Yay! <laughs> Okay. Hi, good morning po mga Lods. At sobrang lamig na dito sa ating lugar, ano po. At yung mga halaman natin eh namamatay na at nawawala na ng dahon. Ayan. Dito medyo may dahon pa siya, ayan. Ayan. Pero dito, ayan. Sa lamig na po yan. Ayan, namatay na yung mga bulaklak. Ayun. Ayan. At yung mga halaman ay wala nang dahon. Ayan. Oo. Ayan po yung taglagas na sinasabi nila. Ayan. Yung mga punong, ibang mga punong kahoy, ano po. Para na silang mga ano, wala na silang mga dahon o something. Mga stem na lang po yung makikita natin. Pera lang po yung mga ano, mga pine tree. No? Diyan. Ayan. Yung mga dahon nila, ayan, nagkalat. Naglinis na ho kami kasi nung isang araw. Yung mga ano, mga dahon. Inalis na namin. Nagkalat po yan, ayan, no. Diyan na yan. Okay. Yan. Mga nalaglag na yung mga dahon. Yan. Ako ho eh lumabas at balot na balot pa rin. Ayan na. <laughs> Hello. Good morning po sa lahat. Sa ating mga ano dyan, mga solid na nanonood. Kahit hindi maganda ang ating mga video, ay patuloy pa rin kayong tumatangkilik. Maraming maraming pong salamat. Ayan. Ayun. Ito. Dito pa maraming dahon na mga ano na, mga natuyo. At dahil umuulan, ayan. At pag humahangin, ayun, hinahakot sa ibang <laughs> lugar. At yung nandoon, nai-stuck ho rito kasi dito, nagpa-park yung mga ano, sasakyan. Yan.
Yung sa akin na ano, Toyota nandun. Ayan. Mamaya eh lalabas na ho tayo, tayo mag-o-over ano po. Ayan. Ayun oh, puno, puno ng kalat doon. Sobra, ayun oh. Oh. Ayan, puno. Ayan. Okay. At mamaya ho magsha-shoutout tayo. Okay. Thank you po. Mga naipon nating mga dahon, ilang ano na to, isang limang supot na.
Aren't you the kid who always hides under the table and cries?
Ayan. At marami pa rin mga nalalaglag.
No, that was scared.
Ayan.
Why are you crying such a baby?
Ayan ho, may mga dahon-dahon pa ng konti.
You see this Freddy here? The heck?
Ayan. Oo.
Okay, I guess we're getting out of here. Go, kid, go! You got this.
Sa mga siguro
Is that Balloon Boy? Are you going to the party? Everyone's going to the party.
mga isang linggo pa. Totally ano na yan, mga sanga-sanga na lang.
Oh wait, you have to go. It's your birthday. <laughs> Okay.
Ayan.
There's another Freddy here. What do we do with this?
Yung mansanas doon, no?
I don't know. I'm just gonna go.
Ang dami pang bunga.
You see that all the flower on the right?
Yun, yun, no? Dami pang bunga ng mansanas.
Oh no. Be careful. Careful, boy.
Ayan. Ayan, no? Ang dami pa rin, ano, nagkalat, oh.
Oh my god, I'm scared.
Hindi pa ho tayo makapaglinis kasi dahil nga pag inalis mo yan, yung mga iba malalaglag pa.
Tomorrow is another day.
Katulad ng mga yan, malalaglag pa yung mga yan, kakalat pa rin.
Hold control to use flashlight. Okay, this thing again. Let's get him on the X this time.
So,
It's -2 hours here.
nag-alis na kami yung santambak ng mga ano, halos hindi mo na makikita yung lupa nung nakaraang araw dahil sa mga dahon.
That'll be useful. He's still alive.
Ayan.
Oh, he's about to move. Come on, bro.
Ayan, marami pa. Yung swimming pool ng mga bata, tinabi-tabi na. Tsaka itong ano na, puno ng ano, puno na ng dahon.
Let's just wait until like 10 and try the light, right?
Tsaka mga ano yan, puno na rin ng mga ano yan, mga sapot-sapot.
I lied. <laughs> When does he move? It's so scary.
Pag ano ng summer, tsaka lilinisin. Ano. Yan.
<gasps> Oh, he was in the hallway. Wow.
Okay. Shoutout po tayo mamaya.
Man, I was do this.
Okay, bye.
Possible.
Okay, mga Lods. Shoutout po sa atin lahat. <laughs> Shoutout to sa mga ano, mga OFW. Shoutout po dyan sa ano, dyan sa mag-asawa na nandyan sa ano, Taiwan. Yeah, nandyan sa Taiwan. Shoutout sa inyong dalawa dyan. Ingat kayo palagi. Ganoon din, shoutout kay Guy. At Ano, <clears throat> shout out dyan sa ano, dyan sa may Taguig. Dyan sa lugar ni Kuya. At sa mga pamangkin dyan, shout out. Yun. Tsaka dito, sino pa ba? Shout out natin. Yan, kay Ate Mirna. Dyan sa Horizon na anong number ba yun? <laughs> Yan, mga nagtitinda sila dyan. Shout out po sa inyo lahat. Ganun din sa shout out uli dyan sa Tacloban. At shout out din dyan sa Northern Samar. Sa Barangay Baybay, kailan lang ho dyan ay lumubog. At talagang magugulumihanan kayo dahil na ano, ang bilis tumaas ng tubig doon sa ano mismong merkado, sabi nila. Yung merkado, yun ang palengke. At ano na lang, ang lakas ho ng agos dyan. Sana eh wala naman pong alam ko marami na pinsala, no? Yung mga maliliit na mga ano dyan, kubo-kubo, yan. Napinsala po yung mga yan. So, ayan ang ano ng panahon. At wala naman pong ano, casualty. Mga ari-arian po, yung mga inanod. May mga TV kaming nakita na inaanod. Marami na hindi na sila ano, kung makilala ika nga, kasi papalubog sila eh. Yan, tsaka mabilis yung agos. Pansin lang. Yan, marami rin mga hindi nakauwi na stranded, nag-stay na lang dyan, dun sa mataas na mga gusali o building. Kasi yung iba hanggang ano na eh, bubong na lang yung nakikita. Yun, yung iba naman katulad ng mga yung Jollibee dyan, halos kalahati ng Jollibee lubog. Ayun. So, ano po, shoutout po sa lahat na sana po lahat ay makapag-ingat sa mga ganong sitwasyon. Okay po, hanggang dito na lamang po at maraming maraming po salamat. Joshmar Mix Vlog po. Okay po, yung hindi pa po nakapag-subscribe, eh please subscribe na po kayo. At yung like na rin ninyo.
Tapos, i-share na rin, click yung notification bell para lagi po kayong updated kung meron po tayong mga bagong video. Okay po, maraming maraming po salamat.